Oh, eto na. Ise-set up na natin yung binili nating tent. Yan. Bali, 120 lang ang bili natin dyan. Sale kasi sa cabelas. So, ayan. 4 person ang pwedeng humiga. Ang sukat, yan ang sukat. So, yan. Meron naman kami, kaya lang, tatlo, 3 persons lang doon, ito apat. Eh, malaki na yung kabebe natin, kaya bumili tayo ng medyo malaki. Habang nagse-set up yung dalawa, ako'y uupo lang dito. <laughs> Kasi napagod ako, nanggaling ako sa school. Nag-wax ako.
Pala yan, be. Hindi pa yan.
Kamali, itutusok muna pala sa ibabaw.
Yeah, just pull all the way.
Insert mo lang anak, pwede yun. Akala ko kasama yung blue na yon, yung pala yung nilagay lang ni kapapa natin. Yan yung pinakaano natin, bottom, yung kulay blue na yon bago tayo maglagay ng iba. Inuna muna yung pinakaibabaw. Tinusok sa ibabaw and then both side nilagay yung dalawang tatlong clip. Ito naman yung susunod. Sa gitna naman, pa-cross yata yan. So yun, itutusok uli sa pinakaibabaw. Yan, para tumayo siya. Yan, nagkakaporma na. So yun. Galing ng kabebeng tumulong ah. Sige lang, push, push. Up. Ayun, tumatayo na siya. Tumatayo na, mga kamama. <laughs> Bali, 120 yan. Apat ang pwedeng humiga.
Ano ba yan? Natanggal.
Yung galing ng kabebe, marunong na.
Yun. Uy, putol yata ulit, hindi ba? Ay, hindi. Okay. So, yun. Tapos, ikakabit naman to. Pagkatapos doon sa taas, ito naman. May naputol yata. Ay, ito, nawala na naman. So, yun, pagkatapos sa ibabaw, ito naman. Yan. Yung tatlong ano na yan, ikiklip doon. Okay na. Hop. So, yun, nagkaporma na. Oh, wow. Ang laki nga pala.
Hilahin mo nga doon.
Dito?
Tanggalin mo muna ito. Ito pala, ito sa mga bit. Teka muna.
Sumabit?
Sinabit ito pala ni Mama.
Oh. Okay na? Hawakan mo anak dito. Ay, anak, ilagay mo itong isa. Pakilagay mo. Pakilagay mo yung ano isa. Pakisabit mo niyan. Yan oh. Yan. Push. Yan. Yung isa pa. Para mag-straight siya. Oh, yan. So, yan po yung binili namin na 120. Malaki po siya. Bali, sa actual po talaga malaki. Kung titingnan mo sa doon sa ano, maliit lang yung lagayan, no? And then, pag nailatag, ang lawak. Ang lawak, oh, hindi tayo magsisiksikan, anak. Kahit saan tayo umulo. Ayan, oh. Ang lawak niya.
Di, ito natin mailagay mo doon.
Sina Kuya Michael, kasyang-kasya din dyan.
Eh, bebe, eh.
Ah, dalawa ni Kuya Michael at ni Ate Myra.
Under the...
Ay, rambulan yan dyan.
Kabila, dito.
Napakalawak. Yun yung ating pangboto, mga kamama. So, yan. Meron pa yan sa ibabaw na pula. Okay, maganda siya. Ano na yan? Mura na yan sa 120. Mga kamama. So, yun pa yung pang-ibabaw. Para matakipan tayo. Privacy. Meron pa po yan naka-extend dito sa harap. Kaya lang, kung yun ang bibilhin mo, 167. Kaya lang, hindi naman din na rin kailangan yun. Eh, ito, sale. Ito na lang kinuha namin.
Putulin mo muna yan.
Bali, may naka-extend dito sa harap yan eh.
Hindi mo sa kabila.
Parang pinaka-kortina. So, yun. Yung sa ibabaw, ilalagay lang doon. Easy lang palang eh, ano. Easy lang ikabit. Wow, yun yung balot para hindi ka makita. Privacy. Babalutan pa pala para kung uulan, hindi ka mababasa. O, see? Ito hindi pantay. So, yan. O, see? <laughs> Oh. Yun yung naka-extend dito, anak. Meron yung kabitan dito, pero ito wala.
Bakit hindi pantay?
Hindi, medyo nahigit lang doon sa dulo. Nako, pumasok na ang dalawa.
Eksakto-eksakto lang siya. So, yan. Ate Myra, Kuya Mike, Ate Maika, eto, na-set up na namin. Malawak nga. Kahit wala yung pinakabubong, okay lang. Yung dito nakalagay yung pinakabubong eh.
Pasok kayo.
<laughs> Bakit? Pasok daw kami. Pasok, saan ang ano bukas, anak? Hindi ko mabuksan eh. Yun, papasok daw ako mga kamama. Wow! <laughs> Nako! Oo, anong ginagawa mo dyan? Aray ko! Aray ko! Mga kamama, ang lawak! Maganda tong nabili na. Kuya Michael, maganda tong nabili nating tent. Hindi na tayo lugi dito sa 120. Ang lawak ko. Kasi nga apatan eh. Oh, hindi katulad ng isa natin, medyo sikip. Ayan oh, nag-practice na yung dalawa. <laughs> Nag-practice na po ang mag-ama. Wala pa pong nakalagay sa lapag. Pero okay lang, nag-practice na sila. O, lawak-lawak kasi apatan nga. O, dito ako. O, di ba? <laughs> Practice lang po. O, dito si Kamama. Doon yung dalawa. Ang lawak, Papa.
Oh, 4 person.
Eh, may dalawa tayong maleta na dadalhin. Ilagay natin both ano sa sulok.
Ipapasok mo yung charger dito.
Kasyang kasya.
Yeah, charger.
Oh. Kasyang kasya. Ito, ano to, mga eksekreto, lagayan ng kung ano. Pero yung dati natin tent, may bintana. Ah, wala itong bintana. Yung pinakabintana, ah, wala. Wala siyang pinakabintana. O yan, meron din pala. Oh, meron din palang pinakabintana. Oh, yun. Yan yung pinakabintana. Medyo para open siya. See, yan. Oh, wow. Ang ganda. Ang luwag-luwag mga kamama ng ano, pang-apatan. Naku, si Kuya Michael at si Ate Myra ay rambulan dito, ay kalawak. Ay tamang-tama, matangkad si Kuya Michael. Eksakto-eksakto to sa kanya, sa kanilang dalawa. Kasi si Ate Maika mayroong kanya eh. Ewan ko lang kung tatabi si Ate Maika sa kina Kuya Michael. Kasyang-kasya naman sila dyan, ang lawak. Ang lawak. <laughs> Ang ganda siya. Ano siya, kumbaga maganda siya, masarap tulugan. So yan, punta na kayo sa Cabelas habang mayroon pa 120 lang. Bale ano siya, sale na siya. Dati siyang yung may bubong, yung may extension dito, bale 167 yun. Kaso ang pinili namin itong sale na 120, pero magka-size lang siya. O, di ba? Yan yung ano niya, o pangalan. Di ba? Maganda siya, malaki. Komportable ka sa loob, lalo na kung may foam. Komportableng komportable sa loob. So yan, pakita ko sa inyo yung paligid.
Ay! I-set up nga natin yung ano pa, yung puzzle. So yun, tulog na yung kapapa natin. <laughs> Natulog na. O dyan na, hindi niya tatanggalin. Dyan na kayo matulog. Camping kayo ni Bebe. Meron kaya nagkakamping sa bahay, sa labas lang. Di ba meron ganon? Nagkakamping lang sila sa kanilang bahay, just for fun. Yung puzzle, ito yung ilalagay natin, Ate Myra. Dadalhin ko lahat yung puzzle. Kasi di ba may binigay ka sa akin, tapos meron din ako.
Hindi kasya yung maliit na kama.
So ito, Ate Myra, ang ilalagay natin sa ilalim. Dadalhin ko yung binigay mo sa akin. Kasya yun sa atin. Yun. Inano uli natin, dinisassemble na po ni Kapapa. Kasi tinry lang po namin. Maganda naman siya.